Patindi na ng patindi ang tensyon sa West Philippine Sea matapos ibunyag ng Philippine Coast Guard ang pagdami ng mga barko ng China na lumalapit sa teritoryo ng Pilipinas. Ayon sa ulat, umabot na lamang sa 60 nautical miles mula sa baybayin ng Zambales ang isa sa mga barko ng China. Isang lantarang paglapit na nagdulot ng agarang aksyon mula sa Philippine Coast Guard. Dahil sa sitwasyong ito, walang ibang pagpipilian ang Pilipinas kundi lumaban sa mas malalaking barko ng China kahit na limitado ang ating mga unit sa dagat. Isa sa mga pangunahing nagbantay ay ang BRP Cabra, isang maliit na patrol vessel ng Philippine Coast Guard na hindi nagpatinag at humarap sa China Coast Guard vessel na may hull number 3103. Ang naturang barko ng China ay mas malaki pa kaysa sa Teresa Magbanua Class Patrol Vessels na siyang pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard sa ngayon. Sa kabila ng kanilang laki, nagawa ng BRP Cabra na itaboy ang Chinese vessel mula 60 nautical miles papunta sa 80 nautical miles palayo sa baybayin ng Pilipinas. Ngunit sapat na ba ito para matiyak ang seguridad ng ating teritoryo? Bagamat nagtagumpay ang Coast Guard sa pagpapaalis ng barko, hindi pa rin dapat maging kampante ang Pilipinas. Patuloy ang presensya ng China sa ating katubigan at nangangailangan tayo ng mas maraming barko upang mapanatili ang ating depensa sa West Philippine Sea. Sa ngayon, umaasa ang bansa hindi lamang sa Philippine Coast Guard, kundi pati na rin sa tulong ng ating hukbong dagat. Dahil dito, pinalalakas na ang ating puwersa sa pamamagitan ng pagbili ng mga bagong patrol vessels mula sa ibang bansa. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga hakbang na ito ay ang paparating na apat na bagong barko mula sa France at Japan na nagkakahalaga ng halos 50 bilyong piso. Bukod dito, nakatakda ring bumili ang Pilipinas ng tatlong Cape-class patrol vessels mula sa Australia. Para matiyak ang pagbili, naglaan na ng 22.5 bilyon bilang paunang bayad para sa mga bagong sasakyang pandagat. Ang mga ito ay sinasabing mas moderno at armado na magbibigay ng mas malakas na proteksyon sa ating teritoryo. Samantala, lumalakas din ang suporta mula sa ibang bansa kabilang ang Israel. May mga ulat na interesado ang Israel na dagdagan pa ang armas ng Pilipinas bilang bahagi ng kanilang kasunduan sa depensa. Bagamat hindi pa tiyak kung anong mga armas ang ibibigay o ibebenta ng Israel, maaring kabilang dito ang advanced missile systems at surveillance equipment na maaring makatulong sa pagpapalakas ng depensa sa dagat.
Ayon sa mga ulat, may plano rin ang gobyerno na bumili ng dalawang Guardian-class vessels mula sa Australia. Ang mga barkong ito ay may kakayahang maglayag sa mababaw na bahagi ng dagat, kaya't maaaring magamit para sa pagdadala ng supply sa BRP Sierra Madre, ang barko ng Pilipinas na matagal nang nakaposisyon sa Ayungin Shoal bilang simbolo ng ating soberanya. Samantala, nagpahayag ang gobyerno ng France ng kanilang kahandaang tumulong sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagbibigay ng pondo o pautang para sa pagbili ng mas maraming barko para sa Philippine Coast Guard. Bukod sa BRP Gabriela Silang, maaari pang mag-alok ang France ng mas malalaking patrol vessels tulad ng CSF OPV na idinisenyo para sa pangmatagalang pagbabantay sa malawak na karagatan. Ang desisyon kung tatanggapin ang alok na ito ay nakasalalay ngayon sa pamunuan ng Philippine Coast Guard. Hindi lang barko ang target na palakasin ng Pilipinas, kundi pati na rin ang mga sandata nito. Sa isa pang ulat, lumilitaw na target ng mga Israeli defense companies na makakuha ng mas maraming kontrata sa Pilipinas bilang bahagi ng kanilang patuloy na suporta sa modernisasyon ng ating hukbong sandatahan. Ayon sa impormasyon, nakipagpulong na ang mga kinatawan ng Israel sa mga opisyal ng gobyerno ng Pilipinas upang alamin ang mga kagamitang pandepensa na kailangang bilhin. Kabilang sa mga kasalukuyang binibili ng Philippine Army ngayong taon ay 12 at most 2,000 self-propelled howitzers mula sa Elbit Systems ng Israel. Ang mga howitzers na ito ay maaaring magamit laban sa mga lokal na rebelde o bilang bahagi ng depensa sa baybayin ng bansa. Samantala, ang Philippine Navy ay kasalukuyang inaalok ng Israel ng kanilang mga warships na sinasabing mas mura kumpara sa Rizal-class frigates na kasalukuyang ginagamit ng ating hukbong dagat. Bukod sa mga barko, napag-usapan rin sa pulong ng Pilipinas at Israel ang pagbili ng coastal at air defense equipment. Dahil sa patuloy na agresibong pagkilos ng China sa West Philippine Sea, mas pinagtutuunan ngayon ng bansa ang pagpapalakas ng depensa sa dagat at himpapawid. Handa umanong mag-supply ang Israel ng lahat ng kinakailangang kagamitan upang masigurong may kakayahan ang Pilipinas na protektahan ang kanyang teritoryo. Ngunit sapat na ba ang mga hakbang na ito para pigilan ang patuloy na panggigipit ng China sa ating karagatan? Bagamat malaking tulong ang mga bagong barko at armas mula sa ibang bansa, hindi pa rin ito nangangahulugan na makakamit agad natin ang seguridad na ating hinahangad.
Kailangan ng matibay na estratehiya, matatag na diplomasiya at patuloy na modernisasyon upang mapanatili ang ating kalayaan sa sariling teritoryo. Pagdating sa coastal defense, kasalukuyang ino-offer ng Israel ang kanilang PULSE o Precise and Universal Launching System Rocket System na sinasabing pinakamura sa lahat ng kasalukuyang nasa merkado. Ang Pulse Rocket System ay isang advanced na sistema ng artillery na kayang tumama sa mga target hanggang sa layong 300 kilometro. Dahil dito, maaari itong magamit bilang karagdagang depensa ng Pilipinas kasabay ng BRAM o BrahMos Missile System upang protektahan ang ating karagatan mula sa mga sasakyang pandagat ng mga dayuhang puwersa na maaaring manghimasok sa ating teritoryo. Maraming bansa na rin ang gumagamit ng Pulse Rocket System na nagpapatunay sa epektibo at kalidad nito. Kaya naman, magiging malaking tulong ito kung mapabilang sa mga binibiling sandata ng ating Philippine Army. Ngunit sapat na ba ito upang maprotektahan ang ating bansa mula sa mga banta sa himpapawid? Sa usapin naman ng aerial defense, may posibilidad na magdagdag pa ang Pilipinas ng mga Spider Air Defense System na kasalukuyang ginagamit ng Philippine Air Force upang maprotektahan ang bansa mula sa mga missiles at aircraft ng posibleng kalaban. Ang kasalukuyang Spider System ay may range na 50 kilometro, ngunit sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa rehiyon, nangangailangan ng Pilipinas ng isang mas malawakang depensa. Dahil dito, isa pang inaalok na sistema ng Israel ay ang Barak 8 Missile System na may mas mahabang range na umaabot sa 150 kilometro. Malaking bentahe ito dahil kaya nitong protektahan ang mas malawak na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas mula sa anumang banta mula sa himpapawid. Bukod dito, nakalista na ang Pilipinas bilang isa sa mga potensyal na operator ng Barak 8 Missile System na nangangahulugan na may mataas na tsansa na bilhin ito ng Philippine Air Force o ng ibang sangay ng ating sandatahang lakas. Ngunit ang tanong, handa ba ang gobyerno na pondohan ang mga makabagong sistemang ito? Bagamat siguradong ibebenta ng Israel ang Barak 8 missile system sa Pilipinas, may kamahalan ito kumpara sa Spider Air Defense System dahil sa mas mataas nitong kakayahan. Bukod sa mas mahabang range, sinasabing kaya rin nitong pigilan ang ballistic missiles na isang malaking bentahe, lalo na sa mga lumalawak na tensyon sa rehiyon.
Sa ngayon, isa na lang ang kinakailangan upang maisakatuparan ang modernisasyon ng ating coastal at aerial defense at ito ay ang pondo mula sa gobyerno. Ang desisyong ito ay hindi lang tungkol sa pagbili ng armas, kundi tungkol din sa seguridad ng buong bansa. Sa patuloy na presensya ng mga dayuhang barko sa ating teritoryo at ang lumalaking banta mula sa himpapawid, kailangang siguruhin ng Pilipinas na may sapat tayong depensa laban sa anumang panganib. Hanggang kailan tayo aasa sa limitadong kakayahan ng kasalukuyang depensa natin? At kailan kikilos ang gobyerno upang masigurong hindi na tayo magiging vulnerable sa anumang banta? Ang sagot ay nakasalalay sa kung paano tutugunan ng ating mga leader ang pangangailangan ng ating sandatahang lakas. Sa patuloy na lumalalang tensyon sa rehiyon, mahalaga na patibayin ng Pilipinas ang depensa nito. Sa tingin niyo, dapat bang bilhin ng ating gobyerno ang mga bagong armas mula Israel o may iba pang mas epektibong paraan para maprotektahan ang ating teritoryo? I-comment nyo sa comment section down below ang inyong opinion at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-turn on ang notification bell para updated kayo sa mga bagong balita at diskusyon. Kita-kits sa susunod na video.